Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, wag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Alam nyo ba guys na hindi lang ang mga babae ang nagmi-menopause? Meron ding dumaranas ng menopause o andropause kung sa mga kalalakihan. Kung sa babae ay menopause at sa lalaki naman ay tinatawag na andropause sa mga kalalakihan. So, nakakaranas din po ang mga kalalakihan ng menopause. Mula edad forty pataas, no? Sa between forty to fifty, ay may mga lalaking dumaranas ng andropause dahil sa pagbaba ng testosterone level sa katawan. So guys, tatalakayin ko ang mga sintomas sa mga lalaking dumaranas ng andropause o menopause kung sa babae, ano? Dahil marami po akong mga subscribers na uh, nagkakaroon ng mga problema tungkol doon sa kanilang mga sandata na hindi na tumatayo, nahihirapan silang patayuin o hindi napapapanatili. So, wala naman pong mga iba silang mga karamdaman, ngunit bakit nangyayari? So, ito po ay aking nasaliksik na meron pong dahilan ang iba kung wala po tayong naramdaman na mga ibang mga uh, sakit o mga karamdaman. So, nandito, narito po ang uh, sagot doon sa mga iilan na baka ito ang mga dahil, kadahilanan sa hindi pagtayo ni Manoy. No? So, tatalakayin ko po ang mga sintomas ng mga lalaking dumaranas ng menopause o andropause. Pero hindi po, paalala lang po, hindi po pangkalahatan. Dahil sa mga kababaihan rin ay meron ding hindi dumaranas. Pero mas marami ang dumaranas. So yung number one, ano ang sintomas sa mga kalalakihan kapag nag-andropause o nag-menopause? Number one, ang kawalan ng kakayahang magkaroon ng sapat na tigas habang nakikipagsiping. Ito ay isang senyales ng hormonal na pagbabago sa kalusugan at katawan habang nagkakaedad, at ito po ay normal sa mga lalaking nakakaranas ng sintomas ng andropause o menopause kung sa babae. So guys, yan po ang pinakauna, no? Ang kawalan ng kakayahang magkaroon ng sapat na tigas o hindi po napapaman, napapanatili habang nakikipagsiping. So baka ito po ang isang dahilan. So yung number two naman, Pagbaba ng libido. Ito po ang pangalawang nasaliksik ko na kapag dumaranas ng andropause o menopause ang isang lalaki ay bumababa ang libido. Maaaring mapansin ng ilang lalaki na ang kanilang pagnanasa para sa sexual na pakikipag-ugnayan ay bumaba. Ito ay maaaring sanhi ng mga hormonal na pagbabago o mga emotional na aspeto ng pagtanda. So guys, isa po ito, no, na uh, kapag nakaranas tayo kayo ng uh, andropause o menopause sa mga babae mula sa edad forty pataas, baka ito po ang isang dahilan ng inyong mga problema. So yan po yung number two, pagbaba ng libido o pagnanasa. At ang number three naman, pagbabago kapag nilabasan po kayo. Ang orgasmo ay maaring maging mas madaling maabot o mas mahirap na maabot, depende po sa individual. So ano po ba ang ibig sabihin ng pagbabago kapag ikay nakatapos o nilabasan ng isang lalaki? Ang ibig niyang sabihin, pwede po kayong maging mas mabilis, mabilis pong makaraos o kaya mahirap makaraos. So yan po ang ibig sabihin niya na pagbabago. Isa rin yan sa mga sintomas ng menopause sa lalaki. So yan po yung number three. At ang number four naman, pagbabago sa pakiramdam o sensasyon. Maaring magkaroon ng pagbabago sa pakiramdam o sensasyon sa panahon ng pakikipagtalik. Ito ay maaring sanhi ng pagbaba ng testosterone level ng isang lalaki. So hayan po guys, no? Ang pang-apat natin na pagbabago rin sa pakiramdam o sensasyon. Ang ibig niyang sabihin, baka hindi nyo gaanong naramdaman yung, uh, yung naramdaman yung sarap ba o ano ba, hindi kagaya nung kabataan ninyo, ay malaki na pong pagbabago. So isa po yan sa sintomas na pagtanda ng isang lalaki, no? So isa po yang normal. So yan po yung number four, pagbabago sa pakiramdam o sensasyon. At ang panglas naman natin guys, pagkakalbo o hair loss na tinatawag. Pero sinasabi ko na hindi po ito pangkalahatan. So meron pong mga kalalakihan na nakakaranas po ng ganito. Yung pagkakalbo, no? Isa ring sintomas sa mga lalaking nakakaranas ng menopause ay ang dahan-dahang nakakalbo o pagkapanot. So, ang ibig sabihin niya kapag kapo, kayo po ay dumaranas ng uh, tinatawag na menopause kapag nasa edad na kayo ng forty pataas, ito po ay baka Ito ang kadahilanan ay yung andropause o menopause ninyo. Kaya wag po tayong mabahala dahil isa po itong normal, pero sinasabi ko na guys na hindi po pangkalahatan. Meron pong mga kalalakihan na hindi dumaranas din at meron ding dumaranas, kagaya rin sa mga kababaihan. So yan po yung number five na panghuli natin guys. Pero ang mahalaga rin na tandaan na ang menopause sa lalaki ay isang natural na bahagi ng pagtanda at hindi dapat ikahiya o katakutan. Sa halip, maaring makipag-usap sa isang doktor upang mabigyan ng lunas at ang uh, tamang gamutan para sa mga sintomas na sa tingin natin ay nagiging sagabal sa sexualidad na aktibidad. So yan po ang ating uh, pwedeng uh, gawin, no guys, na kapag nagiging sagabal na sa inyong uh, sexual na kakayahan, pwede naman po tayong dumalaw sa isang doktor at uh, ikonsulta lang po natin. Huwag po tayong mahiya kung halimbawang nasa edad na po tayo, no? Ang pinag-uusapan po dito ay yung forty pataas dahil sa kapag kabataan pa naman, hindi naman lahat ito nararanasan, ano? Pero yun na nga, dahil ang aking mga kusto, uh, subscribers ay halos nasa itaas na po ang mga edad nila. Kaya siguro sila nag-alala kung bakit hindi tumatayo ang si Manoy na wala naman silang mga nararamdaman, hindi naman daw sila nagtatabako, hindi naman daw sila gaanong umiinom. So yun, sinaliksik ko po guys na baka meron pang ibang dahilan, at ito po ang nasaliksik ko na meron din palang mga kalalakihan na tinatawag na male menopause o andropause ang tawag sa lalaki. Sa babae, menopause.